Alam mo ba, sa kabila ng bilyon-bilyong pisong inilaan para sa flood control projects sa Pilipinas, marami pa rin sa ating mga kababayan ang nalulubog sa baha taon-taon. Ayon sa mga ulat ng Senado at Commission on Audit, may mga proyektong nakalista bilang tapos na, pero sa aktwal wala naman o kulang ang nagawa. Tinawag pa nga ito ng ilan na ghost projects. Isang halimbawa, may mga river wall at drainage system na dapat ay nakatayo na, pero hanggang ngayon ay hindi makita. Dahil dito, libo-libong pamilya ang nawawalan ng tahanan, kabuhayan, at minsan, pati buhay. Ayon sa ilang senador, posibleng umaabot hanggang 40 hanggang 60% ng pondo ang nawawala dahil sa katiwalian. At ang masakit, ang tunay na nagdurusa ay ang karaniwang tao, mga bata, magsasaka at manggagawa na araw-araw lumalaban sa baha. Ang aral dito, kapag may korapsyon, hindi lang pera ang nawawala. Ang nawawala ay pag-asa, kaligtasan, at kinabukasan ng bawat Pilipino. Kaya mahalaga na tayo ay maging mapanuri, manawagan ng tapat na pamamahala, at magsimula rin sa sarili, sa pagiging tapat at responsable, sa maliit man o malaking bagay. Dahil ang tunay na pagbabago nagsisimula sa atin.